Hello, this is Joy. Today, let's talk about kabobohan. Okay, now, I'm an atheist and I noticed na it's common sa ating mga atheists na gamitin yung term na bobo or gullible, uto-uto, when describing people who believe in a religion or in a God. After all, pag tinignan mo yung iba't ibang evidence at arguments ng mga believers, eh, nakakainis naman kasi talaga minsan. Pero totoo ba na education ang solusyon? Sabi nila, dapat matuto ang mga believers to understand facts at evidence kasi pag ganun, almost 100% ang chance na ma-reject nila yung God belief nila. At saka, applicable nga ba ang common use ng salitang bobo, which means walang alam, ignorante, or tanga sa majority ng believers? So let's go and find out. Now, sa Pilipinas, may around 98% ng tao ang may religion. Out of that, mga 80% ang Catholic, 13% ang Protestants and Christians, around 6% ang Islam, and so on. There's more than 100 million people in the Philippines, and to say na 98% of them is bobo is a bit of a stretch. Okay, sa US, which 95% of people believes in some type of God or higher power, ang population nila is almost 330 million. So that's around 313 million na bobo? I don't think so. Now, take note, ng numbers na yon ay sa general population. So mga ordinaryong tao. Itong mas matindi. Sa Amerika, they did a survey of mga scientists in 2009. Take note, mga scientists to in different fields. Agree naman tayo siguro na kailangan medyo may talino ka para maging scientist. Okay, so they found that around 51% of scientists believe in some form of a God or higher power. 33% believe in a God and 18% believe in a universal spirit or higher power. Yan yung average scientist. Eh yung mga elite scientists, pinakamagagaling na scientists nila, mga members ng National Academy of Sciences, mga leading researchers at mga top scientists sa field nila. Sa group na to, they found na 15% of the best of the best scientists believes in some God or supreme being. Now, sa ganung level ng scientific knowledge, I would assume na wala ng believer. Pero meron pa ding 15%. Ang tanong, bakit? Kasi maraming nagsasabi nga na education ang sagot para makaget over tayo sa religion. Pero with this data, I don't think so. Kasi highly educated tong mga scientists. Pero meron pa din sa kanila ang believers. Eh paano pa kaya yung mga ordinaryong tao? So kung hindi lang basta education problem, ano? Is it indoctrination? Brainwashing? Maybe. It's hard to say for sure, but we can safely say na hindi sila lahat bobo. And I would even argue na karamihan sa mga believers are intelligent, logical, at reasonable, except pagdating sa faith in God. So hindi sila bobo in the common use of that word. So itong sa tingin kong nangyayari, let me use my own experience as an example. Ako, I can't speak for everyone. Iba't iba tayo ng journey out of religion.
Pero sa experience ko, when I had all of these questions and doubts about my beliefs, ang isang pinakamalaking nagpipigil sa akin para ma-let go ko yung God belief ko ay hindi yung lack of knowledge. Kasi by that time, ang dami ko nang nalaman about sa mga inconsistencies ng Bible at sa mga problema sa religion, pero hindi ko na let go agad. Mas malaking dahilan, actually, yung parents ko, pamilya ko, yung mga kamag-anak, mga tao sa paligid ko, yung impluwensya nila. Kasi ito yung mga taong nag-alaga sa akin, nag-aruga, nagmahal sa akin. At isa sa mga tinuro nila sa akin ay yung belief in a God. Kaya kahit na nare-realize ko na maraming mali at walang sense ang belief ko, ay hindi ko pa rin basta nabitawan. It took me years. Kasi pakiramdam ko, parang binibitawan ko na din yung connection ko in a way sa magulang ko at sa pamilya ko. Mahirap yun. So para sa akin, hindi lang basta education, kundi malaki yung emotional factor. At isa pa, maganda naman talaga yung idea ng God, di ba? When you think about it, ang sarap isipin na sa dinami-dami ng pwedeng mangyari sa mundo na wala kang control, natural disasters, mga malubhang sakit, yung kamatayan itself. Sama mo na yung paghihiwalayan ng sikat na artista. Updated ako ha. Ang sarap isipin na may God, na pag nagdasal ka, eh feeling mo may nangyari or may nagawa ka at least. It's a feel-good mechanism, pangpakalma at sagot sa mga bagay na hindi mo ma-explain. In short, religion is a good way to escape reality. But the problem is, it comes with a lot of other negatives. Kapalit ng feel-good na pakiramdam ay yung baggage na nakakaapekto negatively sa society. So ano ba tong mga negative effects ng religion or God belief? Ano ba yung masamang epekto nito at bakit it's worth it to let it go even if it's hard? Para sa akin, marami yan. Pero let me give a few examples. These are real-world examples here. This can be proven historically. Check nyo yung link sa description for some of my references. Isa sa mga pinakamagagaling na scientist ay si Isaac Newton. Law of Gravity and Motion, Principles of Physics, nakadiscover ng calculus. Siya yung dahilan ng walang hiyang subject na yon, bullshit, di ba? <laughs> Ilan sa mga papers niya, nagbanggit siya ng supreme power or God or divine. Pero nagbabanggit lang siya ng God kapag stuck na siya at hindi na niya mahanap ang sagot. Sa mga equations, sa mga scientific papers niya na may explanation siya, wala naman siyang binabanggit na God. Marami pang ibang scientists noon na sa tuwing hindi na nila mahanap ang sagot, ay they will mention a God. Parang palusot. Or it's the best explanation when you can't find an explanation. Tapos mangyayari, some other scientist will find the answer and then hindi na kailangan ng God as an explanation kasi may actual answer na. Yung mga ancient tribes, nagpapanik sila pag may bumabagsak, biglang nanginginig, bumubula yung bibig. Hindi nila ma-explain, kaya ang sinasabi nila, sinasapian ng demonyo. Today, may tawag na tayo dun, epilepsy. Kaya hindi na kailangan ng demonyo as an explanation kasi alam na natin yun. Sa Islam naman, around 800 AD to 1100, ang Baghdad ang sentro ng mga matatalinong ideas. Isa siyang intellectual center. During that time, maraming great ideas about engineering, medicine, tsaka math Yung numbers na ginagamit ng mundo ngayon, it's called Arabic numerals. Algebra is an Arabic word. Yung mga best scientific ideas ng Middle East galing sa mga panahon na yon. Pagdating ng 12th century, pumasok ang influence ng philosopher na si Al-Ghazali. Isa sa mga ideas niya ay yung math daw ay galing sa demonyo at marami pang ibang rules. Kaya yung pagiging open to new knowledge ng Muslim culture bago nangyari yung paglaganap ng ideas ng Islam ay nawala at natigil yung search for knowledge. Sa Pilipinas, isa malaking frustration ko ay yung pagiging passive ng society natin pagdating sa maraming bagay. Huwag kang mag-alala, Diyos ang bahala dyan. Diyos ang magbibigay sa atin ng kaginhawaan. Parang okay lang makaranas ng hirap. Magtiis ka lang dito, pagdating sa langit may ginhawa. Kaya naman tumingin ka sa paligid, ang lala ng public transportation, medical systems, political system. Yung proven na magnanakaw sa bayan, nagiging elected official pa ulit. I think a big part is dahil sa religion. Karamihan sa Pilipino, unconsciously nagtitiis na lang. Bahala na ang Diyos. Imbes na gumawa ng aksyon, gumawa ng malaking desisyon para magkaroon ng widespread na pagbabago, yung idea ng pagiging makadiyos, yun yung malaking dahilan ng passive culture natin sa tingin ko. So para sa akin, isa sa malaking pangit na epekto to ng religion, natitigil yung progreso kasi nalalagyan ng limits yung thinking. Yung makalumang beliefs, yung mga paniniwala ng mga tao noon, pilit nating ina-apply sa panahon ngayon. So worth it ba yung feel-good feeling na nakukuha ng mga tao from religion in exchange for progress at development? Isipin mo, kung yung mga scientist titigil na sa paghahanap ng cure for cancer kasi Diyos na ang bahala, hindi okay, di ba? Kaya God belief has no place in the modern world. It's an insult mga doktor, sa mga scientist, inventors, at iba pang mga matatalinong tao na tunay na nagtatrabaho to make human lives better and longer. I believe in real people that are doing real actual work and not an imaginary being I don't even know exists. So okay, hindi kabobohan ang maniwala sa isang Diyos. Again, tinuturo sa atin to ng mga taong malapit sa atin simula bata pa tayo. Kaya emotional talaga ang effect nito sa atin. At it's a feel-good mechanism. Pero if you're a believer, you got to ask yourself, worth it ba yung feel-good feeling na nakukuha from God belief in exchange for progress and advancement of society? Something to think about. So sa ating mga atheists, I guess that's the bigger problem. It's not simply education. If we want the bigger impact, it's finding a way to make believers realize of the negative effects of religion. At sana maparealize natin to sa mas maraming believers that reality is more important because we live in the real world. And hopefully, they can get over that emotional attachment in that God idea. Ako, hindi rin ako perfect. Minsan, pumapatol din ako sa mga comments na sarcastic minsan. Pero I'm always looking to help instead of ridicule. Okay, so yan muna for today. Thank you for watching and till next time.